Stretching sa una.
Stretching. Ito, ano?
Sige daw. 15.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15.
Lima.
Sige, ma'am. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15.
Last two.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15.
Last.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Okay, yes, ma'am.
Uy, Ang ito, ana. Ana pa. Hawoy.
Can I do?
Kani.
Yes, ma'am.
Katong taon na sa tubangan ana. Nya hold ka 10 seconds karon.
Alay pugong or Ay, sige, okay, ma'am.
Nay pugong. To last time kay 8 seconds lang man, karon kay 10 na to.
Ah, sige, ma'am. Ano sa'yo unahon kani?
Ang sa tubangan.
Sige, ma'am.
Sige daw. Straight tanaw.
Ay, okay.
Straight tanaw. Chinta. Na. Okay. Saka. 10.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Kailangan 8 yapon.
Yes, ma'am. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
2. 3. Ready.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Okay.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10.
9. Straight lang. Na, good. Tukod lang naman na.
Sige, ma'am.
Straight lang ulo. Tarong ulo. Sige, saka. Not balance ka.
<laughs> Balance.
Tukod lang dira sa. Na.
Sige.
Na. Sige daw.
Paano? Nag-start po kami sa fundraising ko para po kay
Very good.
1, 2, 3.
Ginawa lang.
Ay,
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okay, baba.
Yung ideas lahat dun sa director producer namin, si Erwin Lasa. Siya yung nag-encourage din sa akin na mag-livestream ulit.
Very good. 1, 3, 4, 5, 6,
Yung studio na yun kanino yun?
Pero yung studio po namin super liit lang.
7, 8, 9, 10.
Tapos po nung nag-start kami mag-fundraising, unti-unti pong umaangat yung views.
Ah, very
Pero nag-start po kami ng 50 viewers lang, 100 viewers lang.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Nag-peak po siya ng 80,000. Pandemic po kasi syempre lahat ng tao nasa bahay.
Parang ka nag-free concert sa bahay.
4.
Di ba?
Saka.
Nung nakita po namin na umaangat yung views, hindi kami makapaniwala. Kasi sino ba naman kami? Hindi naman kami kilala.
5, 6, 7, 8, 9, 10.
Pero kung babalikan mo, ilang taon ka muna pumunta?
Upat pa kaya? Tapos tayo mo.
Yes, ma'am.
Sige. Siya lang.
Yes, ma'am.
Yung kay Ivy Seguerra.
Pagdating ng panahon, tama. Kasi pinanganak siya 1995, 2000 ay kaputukan ng pagdating ng panahon.
Saka, saka, saka. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
When you were growing up, ano yung setup ng pamilya?
Magulo siya eh.
Pag sinabi mong magulo, in mo,
Okay na. Tulo pa.
Pero sobrang tough niya talaga sa akin.
Hawaii? Hapoy?
Kapag sumagot ako, sinabi niya, sugudin kita,
Siguro ka na pila
Dili pa ko.
sasabihin ako, sasampalin ako, pag sumunod ka,
ka adlaw wala ta nag-PT.
Sugod ato ko ano, Thursday.
bastos ka na eh. Pero I don't find it na parang in-abuse ako, physically abused.
O gani ma'am, busy ko sa kuan. Na activity mga convention, tapos na aming
in your way of discipline ba?
Yes, pero grabe siya magmahal.
signing sa mong contract. Since atong Thursday wala tay PT di ay ma'am.
Pero yung pagmamahal niya, overprotective na siya. Madalas ako nasasakal.
Nasasakal in what way?
Yung mga bawal, bawal akong sumama sa friends ko ng super gabi, bawal ako mag-boyfriend, focus ako sa studies ko.
Yes, magigets ko yan. Pag teenager ka growing up, tapos may mga ganyang rules, tapos hindi na-explain ka sa'yo ng tama, bakit may mga ganong batas, ang tingin mo, sinasakal ka at hinihinder yung happiness mo ng mga magulang mo.
Yes. Yes.
Kasi feeling ko yung 90s kids ganyan eh.
Yes.
Madaming mga bawal, tapos tayo yung generation na talagang lumaki sa palo. Di ba?
Opo. Yes.
Isa pa sa napansin ko sa mga parenting style ng 80s and 90s, masakit magsalita ang mga magulang.
Yes.
115 over 75.
Alam mo, yung mga sinasabi sa atin ng mga magulang natin, hindi natin makakalimutan yan.
Sira.
The good and the bad.
Yes.
Ano yung pinakamagandang nasabi sa'yo ng mami mo? Naalala mo?
Di ka sabot ma'am or
Lagi kang Yun yung
Napaisa din.
ay okay.
sa pinanggalingan mo. Mahalin mo lahat ng tao nakapaligid
Nasa.
Sige ma'am.
sa'yo.
Pero ano naman yung hindi mo malilimutan na nasaktan ka masabi sa'yo ng nanay mo?
Oh, <laughs> sana hindi na lang kita pinanganak.
Ang paano?
Sige, sir.
Ano?
Ay, oo.
Sa likod ko.
Sana nung nasa tiyan pa lang kita,
Sige, sige ma'am.
Ito sinabi mo.
Nung time na yun, naging pasaway ako.
Katong murag na-reach diri.
Lalo na nung nag-start ako maging teenager.
Oo, tapos itong sa taas.
Malaki, hanap mo yung tatay mo.
Nung mga parang mga high
Perfect na taas.
Ay, okay.
school na ako, hinanap ko na si Papa.
Sige, sige ma'am.
Diba?
Nagtanong na ako bakit kayo naghiwalay, pwede ko ba siya makita,
1,
Ikaw, i-hold siya.
bakit ganyan, ganyan. And
10 seconds.
1, 2, 3,
Papa ko.
Core memory yun.
4, 5, 6, 7,
Or
Kaya nangyari yun?
8, 9, 10.
First year, second year, high school ako noon, ano lang, binisita lang po namin si Papa.
10. Okay na. 8 yapon.
First time mo yun.
First time. Yung happiness ko noon, hindi siya
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Sige, saka.
kami na parang 2 months, nag 1 million po siya. Tapos po, yun po yung time na na-discover po ako ni Ma'am Charo, tsaka po ng Rise Artist Studios po.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Tapos, pinapausap nila ako
Wa ko pa tingog si Gigi, ma'am.
Gani.
to be part of ABS-CBN ulit.
Ako lang ihapag. Kaan lang.
Anong year na yan?
Ay, okay.
2022.
1, 2, 3,
Oh, pandemic pa.
Pandemic po. I was very, very happy.
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Tapos, ang dami nang sinabi na mga ganda mangyayari. Binalita ko po yun sa buong banda. Sila okay naman. May isa lang ako kabanda na huwag ka nang gumulong.
6.
Kasi pumirma na rin ako before and well, hindi ganun kaayos yung nangyari.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
So, sinabi ko rin po kay Mama, Ma, nakakanta pera hanggang
30. Last two.
Okay.
paggamot na kita ulit.
Masakit na si mama niya.
4, 5,
2018 po nung
Okay?
7, 8, 9, 10.
na-diagnose siya sa breast cancer. Nung time na yun, ate, nagdadalawang isip ko sila.
Last 1, 2, 3, 4, 5, 6,
Ate niya din. Lalo na Ate Toni nung na-retrench ako.
Kaya pa sir, ha?
7, 8,
Na-retrench ka sa
Showtime po.
9, 10.
Nagdadalawang isip ko baka gano'n ulit nangyari. Baka umulit lang ulit.
Labas.
Nagtiwala lang ako.
Relax na.
And, ulit na.
Naging, naging okay naman.
Naging okay naman.
Paano mo hinandle yung fame online? Kasi pag may fame na online, may public opinion and judgment. May say na sila sa buhay mo, yung mga opinion ng tao sa'yo.
Ang dami akong bashers.
1,
Bakit sila sa basher? Ano ba nangyari? Kumakanta lang naman siya online. Bakit pa?
Live yung po, Ate Toni.
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Sweet lang ako. Hindi ko pinapakita yung mga halakhak ko na sobra. Hindi ako sumasagot sa mga comments na nakikita ko parang binabash ako.
Thank you. Saka.
Ano lang, basta kanta lang ako, request kanta. Pero habang tumatagal, sinabihan din kasi kami ng director namin na si Erwin na okay lang na magpakatotoo kayo kasi yun ang hinahanap ng tao, be authentic.
No. 3, 4, 5, 7, 8, 9, 10.
So, ang ginawa ko, nung ako, pinakita ko yung pagkakulit ko, yung pag magkamali, okay lang.
3, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Pero nung parang nakikita nila yun na parang nagkakamali ako, bakit siya nagkakamali? Ganyan, di ba dapat pinapractice yan? Ganyan, tapos, ay, ba't ganyan siya tumawa? Ang pangit. Ano ba yun? Ayusin mo nga. Tapos, eh, pag kumakanta ako sa live ng Ate Toni, minsan nakaganyan ako, minsan nakataas yung paa ko na parang lalaki.
4, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Ayaw nila, maraming may ayaw, marami din may gusto, maraming may nakakatanggap sa akin. Pero nagtataka lang ako, bakit kaya ayaw nila mag-change?
Grabe sila mga tao, ma'am.
Gani.
Tapos Ate Toni, di ba nag-grow din ako as an artist?
1, 2, 3, 5, 6,
Kasi pag singer ka, hindi ka lang dapat Stay lang doon sa isang genre. So ako as an artist, ini-improve ko yung sarili ko. Gusto ko
5, 6, 7, 8. Plus 2.
Okay, ma'am.
7, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Ako nang di parang makaabot ko man ko makaalas ko.
Plus 8, 3, 4,
Ako nang di lang dawas. Kumain ganin diri, ma'am. Sakit. Siguro na kalimot na ko
Mas okay karon?
Oh, mas okay man
Ako may meeting, emergency meeting sa kuan sa sa mga senior.
Ato na.
Pagka udto, ako may message ang pag padala ko. Kuan ang sa kuan kauban.
Wala ko kasi
Para lang ta kay kanila. Pagkaon mo kaniyang munggos niya, mata ko uban na bawal sa munggos.
Magbalat ka?
Allergy, sir.
Pero okay lang, ma'am. Nag-adjust lang ko kay na.
Ang allergy na Sayan mga paan
Baguan kay dugay-dugay.
Oh my gosh, Nakita ko yun.
mga manok.
Ano yung
67.
Sabi lang, Eh, gusto ko lang naman pakita sa tao yung versatility as an artist.
Mga 68 na parang November 30.
And that, bakit kailangan niya mag-bash ng tao na gusto lang naman niya mag-draw?
Gusto ko lang parang para para mas mapasarap mo. Pero bakit parang ayaw mo?
Ang iyang pamilya nimo si Dr. Reyes.
Bakit ako bago?
Oo.
Yes.
Ano yung mga sinasagot?
Ito yung pinaka nag-viral siya.
Kung PT, sir, kung Reyes.
Kumita ako sa kanya. Naka-focus ako. Tapos, nung nag-post na, may mga nag-post na ganyan, ano nangyayari sa kanya, or nagpagupit ng buhok. Yun po yung time na nagpagupit ako ng hair para sa Support her.
Yes, ma'am.
Kasi nagki-chemo na siya dati.
Plus 2.
Okay.
Nakikita nila yung tattoo ko, at siya nagpa-tattoo, ang dumi-dumi na yung balat. Pero yun yung time na,
Ang weight na ko ron is 158.
Porket ba, nakapag Nasa beach ako, and hindi naman ako nagpapad talaga.
Ang height na ko pa 5 and a half.
Kasi may takip ako.
Ah, 5'1 and a half.
Ang dami yung comments na, bumalik ka sa dati, pabayo mo yung buhok mo, paayos mo yung tattoo mo, huwag ka mag-droga.
7,
Puro ganun, puro droga. So parang, after nun, ayoko na magpapakita sa tao.
Sa mga tao, grabe ka judgmental.
Ayoko na mag-perform ng ganun ulit.
Perfect sila ba?
Ay, okay.
Kasi parang every time na I change something, may masasabi sila.
Sige, sige.
Dumating din sa point na sana hindi ko na lang itong pagkanta.
Straight up.
Sana hindi ko na lang And then I realized din ate na
Ah, kanila. Kuan murag nagnangang siya, ma'am. Oo.
kasi meron isa akong
Nya, murag sakit lang sa oh, kanilang diri. Siguro pag kuan ako gabi kay sa ko magtulog na ako.
Anong mali sa buhok ko? And then pinakita ko yung mga videos ko na matinis na. Matinis siya, pero so binago In-improve ko yung
Mura na, ma'am, kanang mapil na ko ang kuan. Alay na jud sa una last year kay karon magsakit na akong kuan sa kapag hagdanan.
May bashing and may constructive criticism.
Kanang sa kuan Grand Mall sa Kalinan.
For me, constructive criticism helps you as a person to grow For the better.
Ang say nga pati nila ang kuan.
So, kailangan mo rin parang ma-discern kung ano ba yung comment na makakatulong sa'yo bilang isang tao.
Daot na gani nang isa pababa dili na magpakalinan mo.
Kaya nagkakaroon ng parang resentment.
Parang ako nawawalang bata. Nung halos lahat ng mga comments nila parang, yun na yung sinabi gusto ko i-miss mo, nilabuan din ako kung ano bang gagawin ko talaga.
9,
Isa sa mga paborito kong libro yung Untethered Soul. Sabi doon is, yung hindi ka naman daw talaga nawawala sa sarili mo, yung finding yourself is going back to who you really are. Never naman nawala kung sino si Gigi. Feeling ko. Andiyan siya lagi. Ang nawala is yung sense na tinago mo siya para ma-please mo yung iba. So, paano mo na-navigate yung time na yun na medyo maingay ang opinion nila sa iba?
Sa ngayon ate, hindi ko alam. Parang naliligaw pa din.
Ayos, ma'am.
Until now. Lagi na nawawala yung mind ko.
At saka recently lang.
Nung nawala kasi si
Diba, equal na pa
Dili. Paano sa paano?
Yung
Ah, sige, ma'am. Okay.
Magbalat ka, dili.
Parang ako inalis na ng kaluluwa sa katawan ko.
Paano?
Siya lahat. Every time na kumakanta ko.
Okay, ma'am.
Siya yung pumunta ako sa concert, hindi ko alam yung passport ko. Habang kinukwento ko lang sa kanya, nag-react siya. Yung reaction niya is yung gumanon. Kumuot lang yung loob.
Asa ka mo?
Yung mag-react. Oh, nag-react ka ma. Oo. Natawa ko lang huwag ka mainis. Tapos, sabi ko, ma, tawag ako ulit.
Bugat tayo.
Lang ako.
Okay lang.
Pagka-off ko, sabi ko, ano ko si
Okay lang.
Perform kung duha ka kamot.
Ah, Okay lang.
Isa-isa lang. Pero karon kay
Ano sinabi mo?
Hirap na hirap siya. Eh, yung
Oh, pero sige ma'am, at least masanay ko ano.
Naga, pangusog ko sa tiyan.
Wala sila naiiyakan siya.
2, 3, 4,
And then, shock. Yung mama ko wala na.
6, 7,
Very good.
Ano ba yung sinabi?
Kinta.
Parang may something na strength na umano sa puso ko na ituloy mo.
One. Ginawa lang ako.
Kasi my mom, gusto niya, syempre, na ituloy ko yun.
6, 9, 10.
Sabi ko, ma, ilaalay ko itong concert na to
Makusog ka sa tiyan?
Yes, ma'am.
Eh, sinabi ko, makakanood ka na.
Yung spirit nandun siya.
Yes, in spirit.
Papanood.
4, 5, 6, 7, 9, 10.
Yes. After ng concert ko, syempre pinost ko sa social media.
Makusog ka dire?
Pa rin, despite na nawala yung mom ko.
Last.
Meron akong nabasa ko
1, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
if you really love your mom, why leave her?
Okay. Kaya lang, Kinata.
Yes, ma'am. Ay, okay.
Ay, kon. Kaya pa, duha pa ka last time.
Sige, sige, ma'am.
Thank you so much, ma'am.
Ma'am.
Okay, ma'am.
Atras pa gamay, atras. Ay, hindi. Tama na to.
Lahat ng
Ay, ka na, baba pa daw. Try daw, baba pa.
Kasi hindi naman nila alam
Hindi lang. Sige, ito lang. Basa pa yun.
pinagdadaanan.
So, yan yung mga struggles of being a public figure, of being a performer, an entertainer.
Ay, hindi mo good straight mo. Gyapon chin
Na yes, you are going through something personal, pero yung commitment sa work, di ba?
Ayaw sa kwara. One,
Hindi naiintindihan ng lahat. Ba't ginagawa mo yan? Dapat ano, ganito, di ba? Ang daling humusga sa mga tao na nakikita natin online.
9, 10.
So, pagkatapos ng concert, uwi ka na.
Last isa. Tayo balance.
Ngayon ako sa Philippines, ang ginawa ko kasi, Ate Toni, pina-freeze ko yung body ng mama para makita ko pa.
2, 3, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Nung makita ko yung body niya, ate, sobrang lungkot, pero a part
Okay.
Pala namatay na di ang mama.
Masaya. Masaya na
BP ko, mamo.
Uy, Mabaya na iyang reason nga nag-concert concert siya para maka-earn siya ba?
tapos na yung paghihirap. She's been battling cancer for 6 years.
Dali mo ko to. Kung last time.
So I think it's time na rin.
Ipahinga na siya. From pain.
Time to rest.
Okay. May ganun ka talagang character na pag may commitment ka, tinutuloy mo.
Extra kapoy ba karon, ma'am? Kanang nabigla.
Aside from tinuloy mo yung concert, kahit na nawala yung Na-aksidente ka, tinuloy
Oh, yes, ma'am. Baguan lang, ma'am. Pero mabasig okay na ni kay
Yes, ma'am.
Yung isa sa pinaka, di ba, naging controversial din yun.
maka-start na Kasi di mo na practice.
Dahil na-aksidente.
Oh, wala ko gibuhatong kuan.
Tapos tinuloy mo pa rin.
Dito doon ang sinuha.
Kaya na parang collapse na yung body mo, parang sabi na nila, sandali!
Pero kung makahinumdum ko akong ginawa.
Sandali lang naman. Bakit wala kang nararamdaman nun? Tinuloy mo yung show?
Perform gyapon ko
Ano ba nangyari talaga nung gabing yun?
Sabi ko, aksidente kami.
I-hold.
Nagpaano naman kasi kami, nagpa-scan, wala naman nakita.
Tungtong ba, pwede mo
So, Ang kwento sa amin,
Ano nangyari dun sa kotse?
Very Sunday.
parang akala nung kasama namin na nasa unahan, magpa-park lang. Eh hindi tumitigil. Sumalpok po yung van dun sa likod ng truck. Ang pinaka-natandaan ko, nagising ako kasi nahampas ako, umikot ako, tapos humampas ako. Akala ko wala lang.
Wala kang naramdaman.
Wala akong naramdaman. Ang naramdaman ko lang is masakit lang to.
So after noon, din aksidente, so inayos-ayos, di ba? Siyempre may pag-uusap yun.
Opo.
Sino nag-decide na, oh, punta pa rin tayo sa show?
Ako po.
Ah, talagang show must go on talaga siya. Okay.
Opo, kasi hindi, wala naman akong sugat. Wala naman ano.
120 over 80.
So, di ba, parang pag tinuloy, baka sabihin, ate, Tapos, nasa stage,
Grabe na accident siya pag sabi ko madugmok na sa sasakyan na may diretso gyapon siya sa
hindi ko maintindihan. Na parang masakit yung ulo, nahihilo.
35.9.
Tapos nung nag-perform ako, parang Song ata.
Kuyapan baya siya diha?
O sab ko, ma'am, ipid.
Doon na ako parang, yung kamay ko nanginginig na. Nanginginig na, tapos bumibilis yung tibok ng puso ko. Parang ito ba yun? Ano nangyayari? Pero kumakanta pa din ako, pinapakanta ko pa yung audience. Tapos, binaba ko yung mic, gumanon ko sa mic.
Kanta gyapon siya.
Bisag na disgrasya sila, ma'am.
Kasi ate, nanginginig na yung katawan.
Kailangan gisakyan ba?
Yung dugo gumagano'n.
Tanawa, ma'am, tanawa, nagkakuan-kuan na siya.
May na ano ko na Pero nagising ko ulit.
Nalipong na siya.
Pero yung kamay ko naninigas na, nakikita ko naninigas. So, binaba na nila ako. So, yun natin. Nag-stop na yung buong show. Tapos, dinala na ako ulit sa hotel. Nung time na yun, Naka-RV pa ako.
Okay, ma'am.
Kasi alam ko wala eh. Kasi walang pasa. Kasi the next day, dapat lalabas na kahit pa paano yung mga pula-pula lang.
Ano siya
Pero yung mga parang nakauwi na ako sa house, 4 to 50.
Dili mo kuan sa gawas ba, dili ang pakita mo na mas madisgrasya pa.
Mo Sa
Hospital jud.
Hindi mo na 5 days pa lumabas yung bruises.
Yung pinaka Bruises. As in, itim na itim.
Ano, jud ay.
Sobrang malas.
Grabe man jud ay ang iyang.
Tapos po yung dito, may nerve damage ako na. Hanggang ngayon parang mas masakit pa rin siya, hindi pa siya natitreat masyado. Yun din yung time na dapat magpapahinga na rin ako sa ng voice rest ko. Kasi nagkaroon ako ng nodules sa throat. So hindi ako dapat magsalita for 1 to 2 months. Nagkasabay ako. So accident and then no talking. Ang hirap nun kasi pag kailangan ko ng tulong,
Okay, ma'am. Thank you, ma'am.
Hindi ako pwede magsalita.
Kasi dati, pag sinabing Gigi De Lana ng 2020,
So guys, human na jud ang akong PT session. Tomorrow again. Thank you so much, guys, for watching. And if you like this kind of video, please don't forget to follow and hit the bell button.
Tungkol kay Gigi.